Ano na naman tong mantsa ng lipstick sa damit mo, Timothy? Niloloko mo na naman ba ako, ha? Sagutin mo ako!
Hindi ko alam kung saan galing yan, Crystal. Baka nadikitan lang ako ng katrabaho ko. Hindi ko na napansin.
Huwag mo akong gawing tanga. Ayan oh, nasa collar ng polo mo. Grabe naman yata dumikit yung katrabaho mo. Sobrang lapit ba? Hindi mo na ako madadaan sa mga ganyan mong palusot, Timothy. Hindi ba't ilang beses mo na ako niloko? Para saan pa nga ba tinatanong kita eh alam ko naman na kung anong totoo.
Alam mo, masyado ka namang nagre-react sa mga bagay-bagay. Alam mo naman nagtatrabaho ako sa factory ng makeup products. Nagbubuhat ako ng mga kahon. Anong malay ko kung namantsa na pala ako ng lipstick o kung ano man yan?
Hindi mo na ako madadaan sa kahit anong palusot mo. Punong-puno na ako sa iyo eh. Iiwan na lang kita kaysa nagtitiis ako sa manlolokong katulad mo.
Sige! Subukan mong gawin sa akin yan, Crystal! Hindi mo magugustuhan kung anong gagawin ko sa'yo. Subukan mo akong iwan at malalaman mo kung anong sinasabi ko. Aabot tayo sa punto magkakapatayan tayong dalawa! <clears throat> Hindi ko na kayo maihatid ng anak mo sa school niya. Mag-commute na lang kayong dalawa. Narinig mo ba ako, Crystal? Hindi mo pa rin ba talaga ako kakausapin?
Oo, narinig kita. At huwag kang mag-alala dahil sanay naman na kami ni Kitty na mag-commute.
Pasensya na. Kailangan ko lang talagang pumasok ng maaga. Hindi ko na kayo mahihintay mag-asikaso.
Walang problema. Kung gusto mo ngayon pa lang umalis ka na. Ayos lang din kung di ka na babalik. Doon ka na lang sa babae mo. Hindi na kita hihintayin at hahanapin.
Crystal, please. Huwag naman sa harap ng bata. Tsaka wala naman talaga akong babae. I swear. Huli na yung nahuli mo ako nung nakaraan. Hindi ko na yun gagawin ulit sa'yo. Dahil napagtanto ko na hindi ko kayang nakikita kang nasasaktan dahil sa kagaguhan ko.
Tigilan mo ako. Huwag mo ako minamanipula. Hindi mo na ako madadaan sa mga ganyan mo. Ayos na ako. Wala na akong pakialam kahit anong gawin mo sa buhay mo.
Huwag ka naman ganyan, Tal. Handa naman akong magbago eh.
Sana nun pa. Pero ngayon, di mo ako masisisi kung bakit hindi na ako naniniwala sa kahit anong sinasabi mo.
Patutunayan ko sa iyong totoo ako sa sinasabi ko.
Bahala ka sa buhay mo.